Hello guys! Punta tayo ng park. Punta tayo ng park. Lakad-lakad tayo guys. Ayan. Lakad-lakad tayo guys. Wala tayong magawa sa bahay. Ang lamig. Ayan, punta tayo sa park. Ayan, oh. Ito may dahon. Yung iba, wala nang mga dahon. Ayan guys. Dito ako sa park. Ito ang park na malapit sa bahay. Ayan guys. Ayan, nandito ako. Ginaw, lamig. Lamig guys, ang lamig. Ginaw. Ayan, malamig. Ayan oh, mga puno. Oh. Ang lalaki na puno to. Ano po to? Sakura. Puno po to ng, ano, puno to ng sakura. Yan, wala na mga dahon. Ayan guys. Nandito ako ngayon sa park. Ayan. Walang mga dahon. Pero ang laki na puno po yan. Ayan, oh. Ayan. Wala po mga dahon dahil sobrang lamig po dito ngayon sa Japan. Ayan, nakikita niyo po ang aking anino. Ayan, may padulasan. Ayan, ang park. Dito po malapit sa bahay po ito. Ayun po yung aking apartment doon. Ayan guys, grabe ang lamig. <laughs> Lumabas lang po ako dahil wala akong may upload na video. Ayan guys, tignan nyo po. Ayan, may padulasan oh. Dito ako ngayon sa park. Nagpasyal-pasyal. Kaya ayan guys. Park-park muna tayo.
Pupunta tayo doon sa, ayan o. Mga laruan dito, yung park talaga dito sa Japan. Dito lang po ito malapit sa bahay. Ayan yung mga puno. Sakura po yan, sakura. Ayan. Thank you, thank you guys sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye-bye po. Maraming marami pong salamat. Ayan, nandito po ako. Sobrang lamig. <laughs> Bye-bye po. Thank you, thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye po. Ayan oh. Makita nyo, isang tao lang <laughs> naglalakad. Ayun. Sobrang lamig kasi guys. Kaya wala maaraw siya pero malamig. Ayan guys, oh. Maririnig nyo lang ibon. Ayan oh. Thank you, thank you ba. Thank you, thank you. Thank you, thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye po.